Thank you. Arkila. Yan, nasa Gisgis na tayo guys. Magandang hapon Pilipinas. Ayan, hapon na tayo lumabas. Alas 2 na. Kasi marami tayong ginawa. Titingnan natin ngayon kung makakahabol tayo ng pasada kasi kahapon linggo, kukunti lang kinita natin. Subukan natin ngayong hapon mamasada hanggang gabi. Tingnan natin kung kikita tayo. Ayan guys, dito na tayo sa paradahan natin. Pilipinas, sumabay ka na. Ayun guys, meron na tayo kaagad buhay na mano. Si Madam. Sige pa dyan lang po. Ah, yeah. Dalawa?
Maliit ang kita ko sa maghapon na sobrang hapis.
Ayun guys, meron tayong 30 pesos na buhay na mano.
Hindi nila alam kahit ako'y ganyan.
Ayun guys, meron tayong arkila, papunta tayo ng Gisgis. Long ride to. Ayan sila ate. Arkila papuntang Gisgis, sila Lola. Arkila to papuntang Gisgis. Tara guys, long ride.
Kumain ng pinaghirapan mo. Tricycle ang aking hanap buhay. Kakainin ko dito'y nakasalalay. Umaga pa lang, kumakayod na, para may panglangis at may panggasolina.
Thank you. Arkila. Yan, nasa Gisgis na tayo guys. Pauwi na tayo. Wag sana tayong maabutan ng malakas na ulan. At umaambon na rito guys. Pauwi na tayo. Sige. Ingat!